Hello, Japan! Kain tayo. Meron akong tuna na hot spicy. Parang first time ko pang kumain ng ganito, guys. <laughs> Ang tigas. Oh my goodness. Ay, wala mang powers. Nakakatakot. Lagay ko ba yung sabaw? <gasps> My God. <clears throat> Kuha tayo ng ano. Ay, naghugas na ako ng kamay. Let's eat. Itadakimasu. Maanghang. Hot spicy kasi. Kagigising ko lang, guys. May trabaho na naman ako. Sarap ha. Nagkamay lang ako, guys. Masarap kasi pag kamay. Sarap. Sarap. Pero maanghang. Uroncha. Parang kulang ng kanin. Kain tayo, guys. Sarap pala nito. Ngayon lang talaga ako nakakain ng ganito, promise. Kasi sa Pinas, nasa probinsya ako, ang natikman ko lang ay ano, sardinas. Tinapa sa amin yon.
Sa Bisaya. Ay, malapit na maubos. Sarap. Kaya ko lang yung anghang niya. Ayan na guys, naubos na. Kumain na kayo guys ng breakfast. 8:15 dito sa Japan. At medyo malamig-lamig na kaya naka ano na ko. Mahaba na aking damit. Anghang, anghang. Pero masarap. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Thank you. Thank you sa aking mga followers. At saka sa aking bagong followers. At saka yung hindi pa nag-follow, sana mag-follow kayo.